Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa aklat sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter 4, verses 26 to 27. Kung magagalit man kayo, iwasan ninyong kayo'y magkasala. Agad ninyong pawiin sa kalooban ang galit. Huwag ninyong bigyang pagkakataon ang dyablo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Isang katanungan lang ang nais kong ibahagi sa inyo. Kailan ba tayo huling nagalit sa ating buhay? At papaano natin ito iniwasan? Di ba, kuminsan ang galit talaga ay hindi kasalanan. Pero sabi nga dito, ang galit ay simula upang magkasala tayo. Merong sa galit nakamamatay, meron sa galit hindi na lang umiimik, meron sa galit nagkakaroon ng siklab ang pagkakalayo ng bawat isa. Kaya mahalagang paalaala nito ni San Pablo sa mga taga-Epeso. Kung magagalit man kayo, huwag dumating sa pagkakasala. Kasi ang galit, magandang pagnilayan. Saan ba ito nanggagaling? Nanggagaling ba ito sa ating kalooban? Nanggaling ba ito sa ating ego? O nanggagaling ito sa labas? Kaya magandang bigyan natin ng pagkakataon na pagnilayan at huwag dumating sa punto na magiging pagkakataon upang ang dyablo ay maging daan ito ng pagkakasala. Mapagnilay lang tayo at magandang balik-balikan ang sulat na ito ni San Pablo na maging mapagbantay, mapagnilay, at bumalik sa relasyon sa Diyos.
Kaya ang galit ay dapat nating iwasan at magkaroon tayo ng magandang pagninilay sa ating buhay. Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, ang mga alagad mo ay iyong pinagkalooban ng isang halimbawa ng kababaang loob at kahinahunan, isang gampaning madali, isang pasaning magaan. Tanggapin ang mga panalangin at ginawa sa araw na ito at bigyan kami ng pamamahinga na magpapalakas sa amin upang makapaglingkod kami ng higit na matapat sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. So, manatili po tayong mapagnilay at gawin nating viral ang salita ng Diyos at mag-subscribe at i-share ito sa ating mga kaibigan, sa ating minamahal. So, ito po muli si Kuya Nanding nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.